Hawak ni Shen Yuan ang kamay ni Fang Minhui, at sa isip niya. Ngayon, si Minhui na ang puno ng pera ko. Kailangan kong protektahan siya ng mabuti. Hindi ko hahayaang bumaba ulit ang kanyang paborabilidad. Sa malambing na boses, sinabi niya kay Minhui. Minhui, bumalik na tayo sa eskwelahan. Gabi na. Sa puso ni Shen Yuan, iniisip niya. Kahit gustong-gusto ko nang dalhin siya sa kama, hindi dapat ito minamadali. Mas mabuting hayaan itong mangyari ng natural. Samantala, si Fang Minhui naman ay tila nadadala sa kilos ni Shen Yuan. Talagang iba siya kay Li Zhangpeng. Hindi niya ako nagyayayang pumunta sa bar. Kung hindi lang. Makalipas ang ilang sandali, nakabalik na rin si Shen Yuan sa dormitoryo ng mga lalaki. Habang paakyat siya, may isang grupo ng mga estudyante na pababa ng hagdan. Masayang pinupuri nila si Li Zhangpeng. Idol ka talaga, bro. Tahimik ka lang pero nakuha mo ang class beauty. Oo nga, samantalang kami, single pa rin. Hindi namin inasahan na mauuna ka sa amin. Dapat mo itong ipagdiwang, ikaw ang taya. Napatingin si Li Zhangpeng kay Shen Yuan, at sinadya niyang lakasan ang kanyang boses para marinig ito ni Shen Yuan. Tawagin natin ang buong klase para mas masaya. Tahimik na dumaan si Shen Yuan, diretsyong naglakad papunta sa kanyang kwarto. Pagpasok niya, isa sa kanyang mga kasama sa dormitoryo ang nagtanggal ng earphones at nagsalita. Narinig mo ba yon? Yung gagong si Li Zhangpeng, nagpunta lang ng sinehan kasama ang class beauty, pero gusto na niyang ipaalam sa buong eskwelahan. Halatang sinasadya niyang targetan ang room 503 natin. Alam ni Shen Yuan ang lahat ng nangyayari, pero ngumiti lang siya ng bahagya. Hindi magtatagal ang kay abangan niya. Hindi na magtatagal si Fang Minhui sa kanya. Ngunit sinagot siya ng kanyang roommate. Huwag ka na magpakitang gilas, Shen Yuan. Si Fang Minhui mismo ang sumama sa kanya kagabi para manood ng sine. Sino ang nakakaalam kung ano pang ginawa nila? At isa pa, hindi ka ba tinanggihan ni Minhui kanina? Ibig sabihin, talagang kay Li Zhangpeng na siya. Hindi na sumagot si Shen Yuan. Umupo lang siya sa kama at kinuha ang cellphone niya. Habang tinitingnan niya ang kanyang account balance, napangiti siya. Kakauwi ko lang pero may pumasok na agad na pera. Dapat kaya akong umuwi bukas. Samantala, sa bahay ni Shen Yuan, may isang matabang lalaki na nakaupo sa upuan at nagsalita. Shen Yuan, bumalik ka na. Ang lalaki ay ang kanyang tiyuhin, si Shen Yao. Lumapit si Shen Yuan at malamig na binati ito. Hello, Uncle. Sa tabi niya, mahina namang nagsalita ang kanyang ama.
Nag-uusap pa kami. Pumasok ka na muna sa kwarto mo. Pagpasok ni Shen Yuan sa kanyang silid, narinig pa rin niya ang usapan sa labas. Mahinang sabi ng kanyang ama, "Little brother, naiintindihan ko ang sitwasyon mo, pero sana bigyan mo pa kami ng kaunting panahon. Malapit nang dumating ang perang inaasahan ko, ibibigay ko agad ang parte mo." Ngunit sagot ng tiyuhin niyang si Shen Yao, mayabang ang tono. "Brother, hindi sapat ang parte-parte lang. Kailangan ko ang buong halaga sa loob ng 2 araw." Dito na hindi nakapagpigil ang ina ni Shen Yuan. "Shen Yao, walang gumagawa ng ganyan. Noong wala kang pera, sino ang nagpahiram sa'yo ng 300,000 para makapagbukas ka ng car wash? Ni minsan, hindi ka namin siningil. Ngayon, nanghiram lang kami ng 200,000 sa'yo, pero ilang beses mo na kaming ginugulo para maningil." Pinatigil siya ng ama ni Shen Yuan. "Tama na yan, may pinagdadaanan ang tiyuhin mo." Pero hindi pa rin tumigil ang kanyang ina. Ano pang dahilan? Alam kong wala siyang kinikita nitong mga nakaraang araw. Pero may gana pa siyang maningil at magmayabang. Akala mo kung sinong tao. Ngumiti ng mapanlait si Shen Yao. Bayad ay bayad. Karapatan kong maningil. Buti nga kayo, pamilya ko. Kung iba yan, matagal na silang ginamitan ng dahas. Napahiyaw sa galit ang ina ni Shen Yuan. Ano, gagamitin mo ang dahas para maningil? Wala kang kwenta. Kaya pala kahit anong bait ng asawa mo sa'yo, wala kang narating. Muling sumabat ang kanyang ama. Sige na, hanapin mo na lang ang ibang alahas sa kwarto. Ibenta na lang natin. Kapag nagkapera tayo, bibilhan na lang kita ulit. Tumanggi ang kanyang ina. Huwag na. Unahin nating bayaran ang mga utang ng bahay bago ang kahit ano pa. Biglang may tumunog sa utak ni Shen Yuan. Nagpakita ang isang system notification sa harapan niya. A perfect life shouldn't be burdened by debt. Limited time task, bayaran ang utang ng pamilya o sarili mo. Task reward, ang halagang ibabayad mo sa utang ay ibabalik ng doble. Unang beses kang magbabayad ng 200,000. Makakatanggap ka ng 1 milyon na pangbili ng kotse. Napatingin si Shen Yuan sa notification. Napablangko siya sandali, ngunit nang mabasa niya ulit ang task, nagliwanag ang kanyang mga mata. Saktong-sakto ang dating ng task na to. Napangiti siya. Kahit wala ang task, balak ko na talagang tulungan ang aking ama sa problema sa utang ngayong araw.
Kinuha ng ina ni Shen Yuan ang kahon ng alahas at malungkot na sinabi. Ang lahat ng alahas na ibinigay mo sa akin sa loob ng maraming taon ay nandito pa rin. Kahit gaano kahirap ang buhay, hindi ko kayang ipagbili ang mga ito. Pero kung kailangan talaga, hayaan mong ibigay muna ito sa iyong tiyuhin. Napabuntong hininga siya at idinagdag. Mukhang nawala ko ang dalawang gintong singsing noong lumipat tayo. Sa narinig, namula sa hiya ang mukha ni Shen Yuan. Noong taon na iyon, bumili ako ng bag para kay Wantang, pero kinulang ako ng pera, kaya kinuha ko ang gintong singsing ni Mama at ibinenta. Naalala niya ang kanyang dating sarili at napaisip. Tunay akong isang walang kwentang anak noon. Biglang binuksan niya ng malakas ang pinto at sumigaw. Mama, Papa, may pera ako. Tumingin ang kanyang ama sa kanya na tila nawala na ng pag-asa. Ngayon ba naman ang tamang oras para magbiro? Maging ang kanyang ina ay pagod na ang mukha. Kita mo naman ang kalagayan ng bahay natin ngayon. Yang perang hawak mo, pambayad lang sa cafeteria card mo, di ba? Tigilan mo nga yung kalokohan mo. Kumamo sa ulo si Shen Yuan, at may pag-aalangan pero matapat niyang sinabi. Papa, totoo to, may pera talaga ako. Sa narinig, nagbago ang ekspresyon ng kanyang ama. Talaga bang nakatanggap ka ng pera? Mabilis na kinuha ng kanyang mga magulang ang kanilang mga cellphone upang tingnan ang balanse ng kanilang account. Napamulagat sila, 200,000 yuan. Nagulat ang kanyang ama. Anak, saan mo nakuha ang ganitong kalaking halaga? Agad na gumawa ng palusot si Shen Yuan. Dati, binibigyan niyo ako ng maraming baon. May kaibigan akong nag-invest sa virtual currency at hinikayat niya akong sumali. Pinagbawalan niya akong galawin ang pera, sabi niya tataas ang halaga nito. Ngayon lang namin pinalitan ng totoong pera. Sa isip niya, mukhang uubra naman ang palusot na ito. Tutal, hindi naman kaunti ang baon ko noon. Mabilis namang sumaya ang kanyang ina. Anak, napakalaking ginhawa ang naitulong mo sa pamilya natin. Pinaalalahanan siya ng kanyang ama. Sige, bayaran na natin agad ang utang para mawala na yang malas na yan. Lumabas ang kanyang ama upang mag-transfer ng pera. Malamig niyang sinabi kay Shen Yao. Tapos na, nabayaran na namin ang utang. Sinabayan ito ng matalim na tingin ng kanyang ina. Ngayon na nakuha mo na ang pera mo, lumayas ka na. Mula ngayon, wala nang ugnayan ang pamilya natin. Napatingin si Shen Yao sa kanyang cellphone. Totoo nga, pumasok na ang 200,000 yuan sa kanyang account.
Biglang nanghina ang kanyang loob. Nauutol niyang sinabi, "Ate, kayo naman." Ngunit mas lumakas ang boses ng ina ni Shen Yuan. Hindi ka ba marunong umintindi? Sinabi ko nang lumayas ka na. Sa puntong ito, hindi na niya kailangang umalis mag-isa, literal na itinaboy siya ng mga magulang ni Shen Yuan palabas ng bahay. Sa labas, nakatulala si Shen Yao habang nakatingin sa kanyang cellphone. Ang pinsan ko, may halos 100 milyon pang utang. Akala ko wala na siyang pera kaya maaga akong naningil. Pero bakit bigla siyang nakakabayad ng ganito kabilis? Posible bang kumita siya sa bagong negosyo niya? Bigla siyang kinabahan. Kung ganito, baka yayaman siya ulit. Sinampal niya ang sarili niya sa inis. Ang tanga ko, bakit ako pumunta rito ngayon? Samantala, nagring muli ang system ni Shen Yuan. Task completed, unang beses na pagbabayad ng utang. Ang gantimpala ay agad na ibibigay. Nagpakita ang isang bank notification sa kanyang cellphone. Construction bank card ending in 0098 received 400,000 yuan at 11:39 a.m., May 12. Current balance, 1,186,356 yuan. Construction bank card ending in 0098 received 1 million yuan at 11:39 a.m., May 12. Current balance, 2,186,356 yuan. Napatitig si Shen Yuan sa kanyang cellphone. Kapag ibinawas ko ang 1M na pangbili ng kotse, may mahigit 1 milyon pa akong natitira sa personal account ko. Hindi lang niya natulungan ang pamilya niyang bayaran ang utang, pero laking ani rin ito para sa akin. Ngunit napaisip siya. Pero kung gusto kong burahin ang lahat ng utang namin, kailangan ko pa ng mas malaking halaga. Kung ibibigay ko lahat ng milyon ko sa aking ama ngayon, hindi rin ito sasapat. Ang pinakamatalinong gawin ay gamitin ang kapital na ito para palaguin pa ang pera. Tumingin siya sa kanyang mga magulang na masayang-masaya at napaluha sa ginhawa. Sa isip niya, kung susumiin ko, kaya kong bigyan ng aking ama ng dagdag na 20,000 ngayon. Sa ganoong desisyon, lumapit siya sa kanila at nagsabi, "Ama, Mama, mayroon pa akong natitirang 20,000 na hindi ko pa nawi-withdraw. Kailangan niyo ba ito ngayon?" Agad na itinanggi ng kanyang ina. "Ipaubaya mo muna yan sa'yo, anak. Hindi pa naman kailangang bayaran agad ang ibang utang." Biglang nagpantang ang tainga ng kanyang ama. Namula ang mukha nito at tila nag-alangan, pero sa huli, napabulong siya. Shen Yuan, pwede bang dagdagan mo na lang ng 50,000?
Ngumiti si Shen Yuan. Yan ang tama, aking ama. Habang iniisip niya ito, biglang sumagi sa kanyang alaala ang sarili niyang ugali noon. Ang hitsura ni Papa ngayon, eksaktong katulad ko dati tuwing nanghihingi ako ng pera sa kanya. Napatawa siya sa sarili. Ang mga bagay na ganito, talagang namamana. Sa harap ng bahay ni Li Xiao, nakatayo si Shen Yuan. Nang makita niya ang dalaga, agad siyang nagsalita. Teacher Li, nakabalik ka na. Ngumiti si Li Xiao at tumango. Oo, wala akong klase ngayong hapon. Sa narinig, masiglang yumuko si Shen Yuan at nagtanong. Teacher Li, may oras ka ba mamayang gabi? Gusto kitang ayain kumain bilang pasasalamat. Ikaw ang unang tumulong sa akin noon, kaya dapat lang nasuklian kita. Ngunit bago pa siya matapos magsalita, naramdaman niyang tila may matalim na tingin sa likod ni Li Xiao. Nanlamig ang kanyang katawan nang makita ang isang pamilyar na figura, si Li Meng, ang bunsong kapatid ni Li Xiao, na nakatitig sa kanya na para bang gusto siyang patayin. Dahil sa kaba, nauutol niyang sinabi. Ah, Li Meng. Napaisip si Shen Yuan. Itong batang kapatid ni Teacher Li, parang isinumpang kalaban ko sa buhay. Hindi ko siya pwedeng biruin. Ang magkapatid na to, sobrang magkaiba. Ang ate, banayad at mabait, samantalang itong isa, parang laging may hawak na espada. Muli siyang tinitigan ni Li Meng ng masama, dahilan para siya ay mataranta. Ah, Teacher Li, bigla kong naalala, may kailangan pa pala akong gawin sa eskwela. Baka hindi ako makalibre ngayong gabi. Sa ibang araw na lang ang pagkain. Aalis na ako. Pagkasabi nito, agad siyang tumakbo palayo. Napailing si Li Meng at mahigpit na sinabi kay Li Xiao. Sabi ko na sa'yo, may binabalak yang lalaking yan. Ngunit malumanay lang ang sagot ni Li Xiao. Baka naman gusto lang talaga niya akong ayain kumain. At kahit na may iba siyang balak, hindi rin naman ako papayag, di ba? Samantala, nakalabas na si Shen Yuan at naglalakad habang iniisip. Ang init. Sana may sasakyan akong naka-aircon ngayon, katulad noong dati. Kapag kasama ko si Zhao Wantang, sobrang komportable at saya ng biyahe. Biglang may naalala siya. Teka, may sarili na akong pera para bumili ng kotse ngayon. Kung hindi ko gagamitin, parang hindi ko ginagalang ang sistema, di ba? Sa ganoong pag-iisip, agad siyang nagpadala ng mensahe kay Fang Minhui.
Libre ka ba ngayong hapon? Samahan mo akong tumingin ng kotse. Mabilis namang sumagot si Fang Minhui. Okay, tamang-tama, wala rin akong klase mamaya. Habang binabasa ang mensahe, masayang bumaling ang kaibigan ni Fang Minhui sa kanya. Aba, kayo na ba? Ang bilis naman. Pumipili na agad kayo ng kotse. Baka mamaya hindi ka na umuwi sa dorm, ha? Sabihin mo nga. Namula si Fang Minhui at mahinhin niyang itinanggi. Huwag kang mag-imbento. Hindi pa kami. Ngunit lalo lang siyang tinukso ng kaibigan. Nako, ang swerte mo naman. Mayaman na, gwapo pa. Jackpot ka, girl. Tiyak, ang daming maiinggit sa'yo. Bago pa siya makasagot, niyakap siya nito ng mahigpit, dahilan para mapahiyaw siya. Hala, ang kulit mo. Isang oras ang lumipas, at dumating na sila sa isang sikat na 4S dealership. Agad silang sinalubong ng mga staff. Welcome! Anong uri ng sasakyan ang hinahanap ninyo? Ngunit bago pa makasagot si Shen Yuan, isang pamilyar na boses ang narinig ni Fang Minhui. Minhui, ikaw ba yan? Lumingon siya at nakita ang isang lalaking tila nagulat sa kanyang presensya. Oh, Senior Chin. Sa isip niya, si Chin Yang, ang lalaking nanligaw sa akin noong high school. Bakit ko siya nakasalubong dito? Lumapit si Chin Yang sa kanila at may halong pagtataka ang tanong niya. Minhui, sino yang kasama mo? Lumapit si Shen Yuan at nagpakilala. Ako ang kaklase niya, si Shen Yuan. Muling nagtanong si Chin Yang. So, narito kayo para tumingin ng kotse. Anong klaseng kotse ang hanap ninyo? Hindi nag-alinlangan si Shen Yuan at agad itinuro ang isang sasakyan malapit sa kanila. Interesado akong malaman ang tungkol sa M9 series. Agad na tumawa si Qin Yang at itinuro ang showroom. Nandyan ang exhibition area, pwede mong tingnan ang mga kotse at subukan ang upuan. Ngunit sa loob-loob niya, may ibang iniisip. Ang pinakamurang modelo ng M9 series ay nasa 500,000 yuan, at ang mas mataas na variant ay nasa 600,000 yuan pataas. Mukhang ordinaryo lang ang suot ng lalaking to. Kung wala kang pambili, huwag ka nang magyabang sa harap ng babae. Muli niyang tinapunan ng tingin si Fang Minhui, at sa isip niya. Kasing ganda pa rin niya noon. Hindi katakataka na ako ang pumili sa kanya noon. Pero ngayon, ibang tao na ako. May trabaho akong may sahod na mahigit 10,000 yuan kada buwan. Isa akong mahusay na salesperson. Kahit Honda Accord na 200,000 yuan ang dala ko, mas pipiliin pa rin ako ng mga realistic na babae. Habang nag-iisip siya, lumapit siya kay Fang Minhui at may pag-asang sinabi.
Minhui, matagal na tayong hindi nagkikita. Libre ka ba mamayang gabi? Magkape tayo, usap tayo kahit saglit lang. Nahihiyang ngumiti si Fang Minhui at mahinang tumanggi. Pasensya na, senior. Hindi ako libre ngayong gabi, may kailangan pa akong gawin. Biglang sumabad si Shen Yuan. Excuse me, pwede bang mag-test drive? Nainis si Qin Yang sa pagkakaantala ng kanyang ligawan. Netong lalaking to, hindi ka na nga makakabili, gusto mo pang mag-test drive. Sayang lang oras ko. Pilit niyang pinigilan ang kanyang inis at malamig na sinabi. Pasensya na, pero ginamit na ng boss namin ang test drive car. Wala tayong available ngayon. Ngunit hindi basta-basta malilinlang si Shen Yuan. Sa isip niya, hindi ako baguhan sa mga kotse. Pagpasok ko pa lang, nakita ko na ang M9 series sa loob ng showroom. Kung hindi mo kayang i-arrange ang test drive, mas mabuting palitan ka na lang ng iba. Hindi na siya nag-aksaya ng oras at lumapit sa receptionist. Pasensya na, maaari bang ibang salesperson na lang ang mag-assist sa akin? Gusto kong mag-test drive. Kaagad namang lumapit ang isang babaeng may maamong mukha. Magandang araw. Ako si Chen Na, isang sales consultant dito sa store. Paano ko kayo matutulungan? Tinitigan ni Shen Yuan ang dalaga at hindi napigil ang mamangha.
I got so much motherfucking designer on right now.